Uh, may isang motorcycle dito din sa Yamaha. <laughs> Nabubulol yata ako. Ito S R. Anong C C to? Tanungin natin. Kotot na kap? Uh, can you understand English, yeah? Can I take a footage? How many C C is this?
four hundred C C.
four hundred C C. This is, this is the new one, yeah? New model. Sabi niya, guys, ay four hundred C C daw. Ito is R since nineteen seventy-eight.
His name S R four hundred.
This same is R four hundred. But this is the new model, yeah?
Uh, not new model, uh, new color.
Ah, only the color was changed. Uh,
For this classic bike, not not change the uh dress.
mm-hmm. <laughs> Okay, I need to take a full body video on this one. Maganda rin siya, guys, oh. Ang laki naman ng sprocket niya. Oh, of course, four hundred C C. Dual A B S ba to? Ani dual, dual channel A B S dai may?
A B S.
Kapom? May miya. Oh. <laughs> Sabi niya guys, wala pala itong A B S. So yung mga safety features nito ay wala po. Ang lalaki ng ano, front disc, front disc brake niya. At saka parang hindi siya mataas. I-try natin i-ano ah. I-try natin i <laughs> sakyan natin. Oy, mas mababa pa to kumpara doon sa Yamaha P one. Okay. Ayos. Pag naka-side stand siguro to, mababa to ah. Okay. So tanongin natin siya kung magkano ba ang presyo nito. So ipakita ko muna yung ano, panel gauge niya oh. Ayan. Maganda din yung ano niya, yung fuel tank niya. At saka yung upuan niya ay malambot naman po. Okay din siya. Pero malaki lang yung ano, question doon sa mga safety features ay wala yata.
So, i-research natin kung magkano ba yung presyo nito kasi busy-busy yata siya, may kinakausap sa phone. Okay, so ang mukha niya ay hindi, ay parang hindi L E D. Ah, kap, ani, piman thao lai ah?
สองแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ two hundred two hundred ninety-five thousand.
Can you two hundred, two hundred ninety-five thousand baht. Ayan po. <laughs> Medyo may kamahalan, no? <laughs> Okay.